Tsada mo diha mga badi. O, di ba? Basta yung mga hingon ani gani mga badi nga cooking show gani ako ipakita mga badi. Tsada jud mo diha mga badi. Ah, di ba? So bitaw mga badi. Kani siyang video mga badi kay panihapon ni. Nya mo ni maghaling na ko ani mga badi kay siyempre magluto ta para panihapon mga badi. So kisa man tong mga mga tao pa diha nga kahoy pa ang mga gamit. Mo nay pinaka the best jud nga kanang result sa luto mga badi, kaning kahoy jud ang gamiton. Nya sa atong paghaling ani mga badi, kisa man pud naka-experience diha mga badi nga di mo man imong haling ug di moagas ang imong sipon. O, di ba? <laughs> Kinsa man tong mga naka-experience na, comment down below, di ba? So nana koy comment down below ani mga badi. Bitaw mga badi. So kisa man na nga mga naka-try ani mga badi nga ang imuhang tuhod himuon nimong sundang, o di ba? Ana nimo putlon ang imuhang mga kahoy, di ba? So mao ni mga badi, giputol ni nako sa kuang tuhod nga ang mga kahoy kay mao ni ko ipaunag pakaon sa kayo kay mga dagko man gud ning ubang kahoy nya basin di ni mahaling mamatay unya ang kayo ani mga badi. Mao ni mga badi nga tarungo jud tanig haling mga badi. So mao ni mga badi kay ni kayo naman magkuha na ko ani sa kong itak ang mga badi. O, di ba? Na ko'y pausok effect mga badi. Dili na kapre mga badi ha, tao na badi. So, samtang nagtak-ang ko dito mga badi, di magkilis pud ko diri og bugas mga badi kay para maluto to dito mga badi, maluto sad ang kan-on diri mga badi. Ang kaning kan-on gud mga badi, dali ra man ni siya maluto. Kay ang kaning gigamit akong lutuanan kay kato maning lutuanan sa rice cooker mga badi. Nya nipis ra man na siya. So mao na nga kana akong gigamit mga badi para dili siya tsaka sabutin mga badi. Dali ra maluto ba. Nya mo na tak-ang ni nato diha atong kan-on mga badi. Oh, kay naluto naman mga badi, di mangaon na mi mga badi. Oh, di ba? Lami kay mong kaon na ni mga badi. Mo na akong mama mga badi ug akong pagumangkon nga <tsk> basta mga badi. Di way adlaw badi nga di ka magsagit anang pagumangkona. Char. <laughs> Bitaw mga badi, kana gyud siya mao gyud ang pwesto diha mga badi, saka gyud naglamisa mga badi. Kay mao gyud na iyang gusto. Nya paspas kay mga ni mga badi kay maglanlan man ni sud-an mga badi. Nya mahurot mahutdan mig sud-an mga badi. Ay, dapat paspas pud mga ni mga badi. Oh, di ba? Lami kay mong kaon ng mga badi. Ay, naman sad ako mga igsuon pud ana diha mga badi. Ah, basta ang kaon na namo ana badi, agi inighungit sa kan inighungit nimo ana badi. Gikan sa imo ba lahos sa kiting. Oh, di ba? Kay wa mi lingkod ani. Barog ni ang among kaon ani mga badi. Hmm.
Lami jud kay among kaon ani badi. Kay sawsaw suka ni ah. Kita mo ato? Oh, wa na hurot sa akong inahan ang iyang gikaon. Ari na ihapak ko ang mga badi. Ako'y tigsunod sa iyang kinaon mga badi. Oh. Di ba? Butiri ka kuntian ay mga badi. Oh, kay nahuman tag kaon ni mga badi, ah, inom tag tubig. Oh. Fresh from the freeze, char. <laughs>